Hello mga kamonay! So andito kami sa aming bukid. Papunta na kami sa bukid. Kasama ko si Elisa Vlog, ang aking mother at ang aking kapatid. Nandun na sila. Sobrang bilis nila maglakad. Sobrang bilis nila maglakad mga ka-YouTubers. So, yun nga. Maganda na ang daan dito sa amin. Ayan. Alam niyo ba kung ano yan? Yan po ay kamoting kahoy. Balinghoy po kung tawagin sa amin. Hingi po kami kapag anihan na niyan. <sighs> Yun nga, napagod nga ulit ako mga ka-YouTubers. Yun nga mga ka-YouTubers. Ayan si Elisa Vlog. Say hello ka naman, Elisa Vlog.
Annyeonghaseyo, Chingu Shar.
O ayan, nag-Korean siya. Korean language talaga yan. Aray ko.
Ko, walang kwenta talaga ng mga ano talaga.
Yun nga ho,
Kawawa naman sa kambing dyan, pinapatay. Mga buntis pala daw yun.
may aso raw hong ano dito, ligaw na kumakain ng mga kahayupan, kambing doon.
Ligaw. Ano naman, mga matapang daw.
Ni Kuya Efren, namatay ho.
Kawawa naman sa kambing dyan. Imbis naga ano-ano ito di daw, nagatunog to, nagahulog da.
Kawawa. Ang ganda pa naman ng mga kambing.
Oo. Ay, kuha na palangga. Yan kasi kawawa, nagperwisyo sa mga hayop.
Napagkaganda nga po ng araw ngayon mga ka-YouTubers. So, bit-bit ko tong timba na dala-dala ni Elisa Vlog.
Namimerwisyo sa mga hayop.
Pinadala sa akin mga ka-YouTubers.
Siyempre, naman ako.
<laughs> Mga ka-YouTubers, masyado
Kahit igwa sigang sa butas, dili ra ang butas.
nang ano dito,
Dito na gang unggang. Matada ka pa da.
madamo, masukal na ang daan dahil matagal na rin kami hindi
Dapat may butas.
Hindi, maulan kasi kaya mabilis kayo mag...
nakakapunta dito. At saka laging umuulan kaya mabilis na
Mabilis nga. Pag hindi ang kambing, imbis nagahurab-hurab dito. O, tingnan mo kamalinis ng pinainas ng kambing.
tumutubo yung mga damo. Dito na malapit na kami mga ka-YouTubers sa aming bukid. Makalanghap na rin ng sariwang hangin. At ako'y magpapalit na rin ng damit. Kami ho ay galing sa ano, sa simbahan dahil tuwing linggo
Baka yun, mga aso yun.
Saan pabrika, ma'am?
ay kami ho ay sumisimba. Tapos dito kami dumidiretso.
May pabrika?
Dadala lang ho kami ng baon naming pagkain.
Sa tabok?
Mga ano yun, di man taga rito.
Yun ho.
Hindi na sa kabilang ibayo.
So we're here na po sa aming bukid.
Bawal yan ay nang hindi ano ganda hayop.
Ayan, ang aming napakagandang bukid, mga ka-YouTubers.
Ay, pahingi ako!
So marami,
Sa
Toy, pahinga!
marami pang ang bunga yung aming
dagang-dagang.
Tutoy, pahinga!
rambutan.
Napakadami nito.
Ayun, nasa taas.
Madabok na ako. Doon ako mainom.
Kumukuha na agad yung kapatid ko ng
Oh, dadabok na tayo. Oh, dami ho nga.
Pabo ba?
rambutan.
Oh, buruhay ho, rabutan. Dami tayong pagtanim ga.
Namiss ko talaga ito mga ka-YouTubers yung mag-vlog dito sa aming bukid.
Na, oo, nagtanim yan. Nagtanim na si Papang doon sa ano.
Sobrang ganda talaga. <coughs> Buti nga at nakasama na ako dahil gumaling na ako sa
Kawawa naman. Nonoy, kawawa naman sa mga kambing na Kuya Efren. Pero may aso daw dito naligaw na inapapatay na hayop.
ubot sipon ko dahil 2 weeks din yata akong nagkaroon ng sipon. Talaga namang napakahirap kapag ano mga YouTubers.
Kawawa naman.
Yung aming bukid din pa.
Mga kambing, ang kambing nila.
Ayan.
Marami.
Napakaganda dahil ginagastosan talaga to ng aking tatay. Malaki ang gastos niya dito sa aming bukid. Para lang malinis yung damo at mawala. Ayan.
Dito na nga kami mga ka-YouTuber sa aming napakagandang bukid, napaka-presko.
Dapat yan. Yung mga pang-ihaw. Ang mga ano.
Say hello naman kayo dyan, madlang people.
Sino nagawa nito?
Hello, madlang people, mabuhay.
Ante ini? Ay, kapapong gaya ito na sabi ko kadaat Marcel.
Si Elisa Vlog, napakaganda, napakaputi na nga. Ibang-iba na nga yan kasi yumaman na yan sa YouTube niya eh. Supportahan niyo pala yung YouTube niya. Lalagay ko yung link sa description. At ang aking Mudra Kills.
Tama yan. Aba, baka.
Ayan ay napakalaging high blood yan. Say hello ka naman. Mang, mag-shoutout mo yung iyong mga kamag-anak. Nanonood. Papa Udi.
Hi, hello.
Papa Udi, ano mo? Shoutout mo.
Bye-bye. Pa sa iyo lahat ng mga kamag-anak.
Shoutout. Uy mo, shoutout mo sa mga nanonood.
<laughs> Sa nanonood sa amin, sa probinsya, Masbate namin.
Yung sa probinsya.
Ang ganda dyan para makapag-uwi kami dyan.
Lagi nanonood si ano. <laughs> Ayun nga, sana ho ay may mag-sponsor sa amin para makauwi po kaming probinsya. Masbate po para makapunta na rin ako dahil hindi pa talaga ako nakakapunta doon. Eh, gusto ko pumunta doon dahil napakaganda nga ng mga view.
Ang ganda ng probinsya.
So, ituturo ko kayo talaga kapag may nag-sponsor. Sana may mag-sponsor sa amin. Ayan, si Lisa Vlog, napakayaman na niyan. <laughs> Ay! Sige. Hello again mga ka-YouTuber. So ngayon, kumakain ako ng biscuit. Pinabili ko. Okay. Love of my life. Ang sarap nun. Favorite ko yung potato crisps na Del Monte. Dito ako para kumuha ng sili. Siling pilipog. Yung Tagalog na sili. Yung maliliit po na sili yon dahil gagawin namin sa sausawan namin. Lalagyan namin sausawan. Grabe mga ka-YouTubers. Napakarami ng bunga ng sili. Parang naka, ano pa ako ah. Ang ano? Ang kati. Sobrang kati, grabe. Nakasagi ako sa puno ng makati. Sobrang kati talaga, grabe. Oh, mga ka-YouTubers, so yan. Itong puno na to, wag na wag nyo yang sasagiin. Sobrang kati po niyan. Ngayon nangangati na ako. Nangangati na yung tuhod ko. Sobrang kati ko ng tuhod ko. Ito ho. Yan ho. Namamantal na yung tuhod ko. Grabe. Wait lang ho. Kukuha na ako ng sili. Eto na mga ka-YouTubers ang nakuha kong siling pilipog. Yan. Alis na ako doon sa sobrang kati talaga ng tuhod ko. Grabe. Sige na. May ano ulit mga ka-YouTubers. Hello again mga ka-YouTubers. Nagbabalik Esther Channel.
Tutoy!
Medyo umukay-okay na nga yung sakit nung nasagi.
Kumuha ka na, Noy! Yung pwede de. Hindi muna mag-una pagkuha.
Sagi ako sa damo. Pero andito kumikurot pa rin. Sobrang sakit pa rin talaga. Ayun nga, giihaw na yung mother ko ng aming ulam. Ang ulam namin ay, mga ano yan, Mang?
Kuan ay nang baboy na Itong iyon, anong tawag nito?
Ano ba yan? Yun ay parang pork chop yun.
Itong ihaw.
Niihaw na ng aking mother yung sarap oh.
Nahulog oh. <laughs>
Sarap. Sarap ng ihaw ng mother ko. Magagawa ako sa usawan mamaya. Lagyan ko ng maraming sili. Ano yun ang aking sili sa vlog ay kumukuha ng rambutan dahil may natitira pa ring rambutan dito sa amin.
Ano yung video?
Naantok ko na.
Hello mga ka-YouTubers! Ako nga palang diwata dito sa puno. Ayan, napakaganda. Photogenic ang itsura. Ayan, siya nga palang diwata nitong mga puno.
Ito, ako ang pagtanggal ng bunot, ng nyog. Ah, mga vlogger, ah, tingnan nyo kami.
Mga diwata. Yan po ang kanilang mga nakuhang buko.
Nyog.
Niyog.
Nyog.
Ay, niyog pala.
Nyog.
Dami oh. Dami mga ka-YouTubers.
Para ipakita naman sa Masbate.
Yes, para ipakita naman. Mapapanood sa Masbate yung aking mother na napakasipag.
Doon. Doon sa Masbate.
Gusto niyan pumunta ng Masbate. Kaso,
What's up mga ka-YouTuber? Nagbabalik! Papakita ko sa inyo ang tanim ng aking Mudra Kels and father. Wala nga pala dito ang aking ama, hindi nakasama. Kaya kami-kami lang. Yan ho, ang papaya. Papaya, kamoting. Ayan, kamote po. May kalabasa kami. Ang daming kalabasa. Ayan, mga kalabasa po namin yan. Ang laki na at ang daming mga bulaklak. Ayan, bulaklak ng kalabasa. Yan po. Ito ay pinatatabaan to. Nilagyan to ng pataba ang tatay ko nung nandito siya. Pinatabaan niya. Ayan pa po ang aming papaya. Ang dami naming kalabasa dito. Yan. May sila nangunguha sila ng labong. Yan po, ang dami namin. Ito po ay okra ba to? Okra. Ayan, okra po yan. Ang daming okra. Sobrang daming pong okra. Mapananim ng aking ama. Napakasipag. Aking mga kapamilya, sobrang sipag talaga nila. Malapit tayo doon. Ano yun? YouTubers! Hello, hello again mga ka-YouTubers. So, pauwi na po kami.
mapatay mo yung cellphone ko.
Ayan na po sila, nakagayak na dahil kami ay pauwi na.
Kalabasa lang. Yan.
Ka-YouTubers, larga na ho kami.
Yan po, alis na kami ng aming bukid. Salamat sa inyo.
Ah, dada paano mga kanina, kawawa. Ganda-ganda pa naman kayo.
Yan si Elisa Vlog. Ganyan siya ka sexy. Kunwari. Kapatid ko yung dalawa doon. Yung isa naman ay pinsan ko.
Dahil tatlo sila, tatlo din tayo.
Ay, oo nga no. Sabit! Tignan mo sa kanila.
Kawawa naman ba?
Pabata at patanda. Sa atin din, pabata, tas patanda.
Bata.
<laughs> No?
Eh, mauwi na kami?
Hila-hila. Hindi na po.
Oo. <laughs> Sayang nga eh.
Kaya nga.
Dapat tingnan niyo pagkagabi kung ano magandang ano.
Bye mga ka-YouTubers!